Kahit saang lugar siguro, makikita mo ang pagkain ito. Ang number one pagkain ngayon tag-init, ang halo-halo. Pero ang nagtitrend na halo-halo dito sa Mulanay, Quezon, hindi dahil sa nag-uumapaw nilang lahok, kundi meron pa silang ibang hinahalong sangkap para maging unique ang lasa? Hmm.
Ito po ang aming special halo-halo sa Mulanay, Quezon. Pasyal na po kayo.
Yun, oh. Ang nagtitrend na halo-halo na yan, dito nyo lang yan matitikman. Simula sa nag-uumapaw na tamis ng ubi halaya, nag-uumapaw din ang lasa ng leche plan na panghalo nila.
Gusto mo, paliparan mo pa ng drone ay. Wow.
Sarap. Ikaw pre, pakasarap.
Ha? Sarap!
Ang sangkap na hinahalo nila para maging unique ang lasa, ang Coco Jam pala. Ipinapahid mo lang nila ang Coco Jam sa palibot ng baso bago ilagay ang mga sangkap na ito. At bawat sangkap at lahok ay meron ka ng malalasahang tamis. Ibig sabihin ang lahok ng halo-halong ito ay may timpla na. Kung naiinitan ka at nagigravings ka sa malalamig na pagkain, tikman mo na ang unique na lasa ng halo-halo nila. Sa lahok pa lang nag-uumapaw na. Ang talagang nagustuhan ko ang lasa, ang kanilang ubi halaya. Ang pagluto ng ubi halaya nila, ginagawa na nila itong animoy parang ice cream. Ang pagluto ng ubi na to ay hindi rin basta. Sa paghalo pa lang ay papawisan ka na. Pero worth it naman ang kanilang pinagpawisan. Ang kanilang pinagpaguran, sa halo-halo mo matitikman. Kitang-kitang sa lahok pa lang, puno na ang baso. Wala nang space para sa yelo. Nilagay na ang pure milk in egg na leche plan nila. O di ba? Isang basong puro lahok na. Pwede mo nang tikman, yelo na lang ang kulang.
Siyempre ang pampinale, lalagyan ng gatas yan. Kapag natikman mo ang halo-halong ito, ramdam na ramdam mo na ika'y nasa Quezon Province. Matitikman mo kasi ang pampalasa nilang coco jam or santan. Ang santan naman ay mula sa gata, na mula naman sa nyog na produkto ng Quezon. At ang bestseller daw nila sa kainang ito, ang overload nilang lumi. At lahat ng sangkap ng luming ito ay gawa din nila or homemade kumbaga. Mapamikin nito ay talagang ginawa nila. Pati ang napakalutong na chicharon, homemade din yan. Isang lakad na naman puro pagkain ng ating napuntahan ngayong araw. At natakam ba kayo sa pagkain pinakita ko? Samahan nyo lang palagi ang biyahe natin para maipakita ko pa ang mga type nyo at gusto nyong pagkain.